Yan ang process na ako, no.
Tagalagay ko ng Efficascent.
Yan, oh. Ay, pag-ibutang sa akong mata kay harang baya na diri na po diri oh.
<laughs> Ata! Di ako abot!
Diri oh. Ay, dinha lang, dinha lang oh, diri lang oh, dinha lang. Ay, napaikon sa lawas, ta si Gia. Di na. Relax yan. Diri lang oh. Dira oh, dira oh. Kita ah. Igbaw, igbaw, diha, diha. Ay, paikon sa nawong ay, mo parayo man eh. Diri oh, diri agtang. Gamay lang.
O, buhok mo ha? Hindi mo ha buhok.
Mm.
Oh, naa pa.
Mm.
<laughs> Butoy, oh!
Sige na. Sa igbaw lang, ayaw sa mata, kay hang na.
Sige na ka. Sakit butoy ba?
Mm. Yan, tama na.
Naa pa, oh.
Tama na. Okay, tama na.
Mm.
Taklobi, taklobi.
Awan, biso lago. Asa man taglop?
Mm. Okay, hi man. Naro.
<laughs> Oh,
Thank you. Kuan sa imong kamot. Ayaw! Kuan imong kamot panghinaw didto. Pahinaw na ngadto.
di ko.
Harang na, imo na ikon sa baba.
Hmm.